Lang ngiti, ngiting tagumpay. Hindi naman si Aya.
Halika na. Oh, baba na kay mama. Bili na kay mama.
Halika na.
Sige na, pasok na si Papa sa work. Pasok na si Papa sa work. Pasok na. Baba na. Ha? Doon maglaro kayo ni Mama kasi magpasok na si Papa. Sige na. Bili na lang kayo ni Mama? Ayaw talaga ng bili. Bili kayo ng milk. Ha? Bili kayo ng milk. Punta na kay Mama. Bili kayo ng Chuckie. Bili kayo ni Mama ng Jollibee. Bili kayo ng Jollibee. Ayaw talaga. Wala. Yari tayo dyan. Ayaw nang bumaba. Yan, motor. Sige na. Ayaw na bumaba. <laughs> Ninong. Ay, dada. Ano ito kanina? Ayaw na bumaba. Hindi, papakapasok. Ah, pasok din si Ninong. Papasok na work, oh. Pasok sa work, Ninong, oh. Sige na. Kunin mo to. Uy, kunin mo na to. Ayaw.
Hindi na, bili tayo dito. Tara na. Tara na, halika na. Tara, patay tayo dyan. Halika na. Halika na, kay mama.
Nabili muna kayo ni Mama.
Oh, bili tayo, tara, bili muna tayo doon. Oh.
Ayan, late na si Papa.
<laughs> Ayun, tingin tayo doon. May baby. Tingnan natin yung baby. Dali.
Ayun ang baby, oh. Tingnan ang baby, oh.
Halika, tingnan natin yung baby. Ayun, oh. Opo, wow.